At eto na nga ang part 2 ng ating Clark Safari Adventure. Ngayon naman ay bibisitahin natin yung ibang animals. Game! Sa paglilibot namin ay may nakita naman kaming napakalaking snake. Sa kabilang side naman ay may nakita rin kaming snake at ito raw ay ang reticulated python. Pagkatapos nun ay may nakita rin kaming mga cute na baby fox. At sila daw ay isang uri ng fennec fox. Actually, nakakatuwa kasi first time kong makakita ng mga fox in real life. Ganito pala ang kanilang itsura. Nagpahinga lang kami sandali pero may nakita akong magandang spot na kung saan ay pwede akong magpa-picture. Sinamantala ko yung pagkakataon habang konti lang yung tao. Itong style na to ay parang buto raw ng dinosaur. At dito nga ay lumakad na kami padiretso. Napakalaki talaga ng lugar na to at dapat lang ay game na game kang maglibot para masulit mo ang punta mo rito. Nakita din kami ng mga cute na monkeys at ginaya namin sila. Meron ding lion's head, dambuhalang agila, meron ding dambuhalang gorilla at ayan nga, nasa kamay niya ako. At syempre, nagpa-picture din kami sa eagle. Hindi naman halatang enjoy na enjoy ako, di ba? Pagkatapos kong magpakapagod tumakbo, may nakita naman akong deer. Katapos nito ay may nakita na naman akong Instagrammable spot. Kaya syempre, picture-picture muna. At dahil nagutom kami kakalakad, pumunta muna kami dito sa restaurant. Meron silang kainan dito sa loob, kaya pag nagutom ka, hindi mo na kailangan pang lumabas. At ayan na nga, kumain na muna kami. Pagkatapos nun ay dumiretso na ulit kami sa aming paglalakad. Pinuntahan naman namin yung mga wild animals. Tulad ng dalawang tiger na yan na naghahabulan. Kita rin namin si King of the Jungle. Ayan, nag-iinat pa nga at parang hindi pa sapat ang tulog na ginawa niya. Ito nga pala yung itsura kung saan sila nakalagay. Maganda yon kasi hindi nila ramdam na parang nasa cage sila. Medyo malayo rin sila sa tao para safe. At ayan nga ako, kinakawayan sila. Tapos nun ay may nakita rin kaming hyena. Dito naman ay kakaiba yung cage nila dahil meron itong makapal na salamin. Isa sa mga first time na nakita ko in real life na nagustuhan ko ay ang jaguar. Wild animal siya pero pag nakita mo yung balat niya, talaga namang napakaganda. Iba talaga siya sa personal, talagang maaakit ka. Feeling ko nga ay ini-entertain niya yung mga tumitingin sa kanya kasi nandoon siya palagi sa may glass at nakatingin sa mga tao. Kung kanina ay baby fox ang nakita namin, ngayon naman ay adult fox na. Kakaiba yung kanilang mga balat. May nakita rin kaming wolf. Tapos noon ay pumunta naman kami sa iba't ibang klaseng bird. Iba't iba rin ang kanilang mga kulay. Nakaka-amaze din silang tignan dahil ang gaganda nila at meron pa ang nagsasalita.
Ano sabi mo?
Alright. Alright.
Ayun nga, sabi niya, alright. Cool, di ba? Kung merong nagsasalita, meron ding sumisipol. At kung merong madaldal, meron ding tahimik lang. Meron ding game makipaglaro.
Ang bilis.
Parang gusto niya nang sumama sa amin pauwi. Siya na yata yung isa sa pinaka-favorite kong bird na nakita doon dahil game na game siyang makipagkilitian.
Hello.
Pagkatapos nun ay nagpaalam na kami sa kanya. Gusto man namin siyang iuwi, pero hindi pwede. Malalagot tayo niyan. Katapos nun ay may nakita naman kaming meerkat. Nakakatuwa kasi first time din namin itong makita ng personal. Nagpa-picture din kami sa crocodile. Siyempre tapang-tapangan ako. Hindi naman araw-araw makakahawak ako niyan. At dito naman nag-enjoy ang mga kids magpa-picture sa bisiro. Parang nga lang siyang statue, eh, bihira lang siya gumalaw. Pagkatapos nun, nagpa-picture din sila sa gorilla at sa kangaroo. At nagpa-picture din kami sa Clark Safari Adventure Car. Pagkatapos nun ay umuwi na rin kami dahil closing time na nila. Hanggang dito na lang. Kita-kits ulit sa ating next vlog. Thank you for watching!